Hello mga Mars! Welcome back to my channel, Carine's Scoop Station here. Disclaimer, itong photos and videos na yung mapapanood dito sa aking video ngayon ay hindi ko po pagmamayari at ikikredit natin ang mga owner nito. First video mga Mars ay ibinahagi ito ni Ma'am Sylvia Sanchez sa kanyang Instagram story na kung saan ay nasa Singapore na po sila. Kung bakit nasa Singapore sila, nasa Singapore po sila dahil po kay Arjo Atayde. Dahil nominado lang naman po si Arjo Atayde ulit sa Cattleya Killer para sa isang Best Lead Actor category mga Mars. Sabi nga dito ni Ma'am Sylvia Sanchez sa kanyang post, kinikilig ako nak at Arjo Atayde, ilaban mo ang Pilipinas. Hindi nakasama dito si Maine Mendoza sa Singapore trip na to dahil ay may work po si Maine Mendoza. Ito ay uh, Asian Academy Creative Awards twenty twenty-three at sana nga makuha ni Arjo o ni Congressman Arjo Atayde ang Best Actor Award mga Mars. Kanina mga Mars ay bago mag-umpisa ang E A T or Eat Bulaga ay nagpa-press con po ang T V J at Legit Dabarkads mga Mars kanina, December sixth, twenty twenty-three. Wala po rin dito si Maine Mendoza. Una nga, akala ko ay nakasama si Maine Mendoza sa Singapore. Yung pala, nag-tweet naman si Maine ay hindi siya naka-attend. O hindi siya naka... Sayang nga daw dahil wala siya doon sa, hindi siya pumasok sa E A T dahil nga may work siya. Nagkataon naman na may work. Ayun. Dahil nga nanalo ang T V J laban sa Tape Incorporated. Nanalo sila sa trademark na Eat Bulaga. At dito nagkaroon ng press con, may mga press, may mga nagtatanong at meron din silang naimbitahan na mga na abogado para ipaliwanag at para tanungin din sila kung bakit at para ipaintindi sa mga viewers, mga online viewers, kung ano ibig sabihin ng kanilang ipinaglalaban. At dito nga, doon na ipaliwanag yung pagkapanalo nila. Definitely is a Christmas gift nga ito para sa T V J and Legit Dabarkads. Dahil daw ay Sobrang happy nila dahil officially recognized na sila by the government, not just by the people daw mga Mars, but by law. Official recognized ng batas. Kaya talagang parang early Christmas gift na nga daw ito. Yun ang sabi kanina ni Tito Sen. Ngunit sa kabila daw dito ay napag-usapan kung ano ang kanilang mga plans dahil nga panalo na sila, pwede, pwede na nila itong gamitin ang Eat Bulaga. Pero sa ngayon daw ay uh, pagpaplanuhan daw muna nila ito mga Mars. Uh, sabi nga ni, ni Vic Sotto ay siguro daw pag tumigil na yung paggamit na iba at nagpakita ng respeto, yun na daw siguro ang tamang panahon para gamitin nila ang Eat Bulaga. At yun. At bago matapos ang conference, uh, press conference, ay kumanta sila. Pero hindi, hindi sinasabi ng T V J. E A T, parang E A T pa din, tapos Bulaga. E A T, Bulaga. Gano'n. Napanood ko yung kanina eh. Kaya uh, tuwang-tuwa talaga. At dito na ikwento din nila kung paano, uh, paano nag-start o paano nabuo ang word na Eat Bulaga. Ipinaliwanag din ito ni Joey De Leon dahil siya nga mismo ang nakaisip ng word na ito. At take note, sa kitchen pa daw ni, ni na Tito Sen and kanyang wife ni si Ma'am Helen Gamboa Sotto. At sayang nga, wala si Maine Mendoza dahil nga yun, nagkataon talaga no, na si Maine ay nagkaroon ng uh, engagement or may work siya. Kaya nag-tweet siya, sabi niya, ang saya. Wish I was here. Nasaktuhan lang may ibang work pero I'm with the hashtag legit Dabarkads in spirit, nakikibulaga din. <laughs> At dito nga na, sina, na may nabasa ako na uh, si Maine Mendoza ay regular T V host pa din siya ng Eat Bulaga. Kahit minsan ay hindi nga siya present dahil meron siyang ibang ginagawa. May iron siyang ibang ginagawa. Pero uh, regular host pa rin ang ating Missus Atayde sa uh, Eat Bulaga. Siyempre, ano na natin na Eat Bulaga kasi nga panalo na naman na talaga sila na. Uh, sila na ang gagamit ng Eat Bulaga. At ito nga ang ganap na isinare din ni Maine Mendoza kanina sa kanyang Instagram story, mga Mars, with the crew.
Dahil meron po siyang bagong i-endorse. Ngayon, sa pag-visit ko sa page ni Angel Locsin, dahil marami nga nangungumusta kay Angel Locsin kung ano na ang balita sa kanya at usap-usapan nga din na siya ay papasok sa uh, Batang Quiapo dahil matagal ko nang nabasa ito na may naglabas na mayroon kasi kung nakakasubaybay kayo sa Batang Quiapo, laging sinasabi ni Olga doon na uh, kapatid ni Ramon na meron siyang anak na bababa, na babae na iniisip nga ng iba, si Angel Locsin daw yon. At ito, nagparamdam na nga si Angel Locsin. Two days ago, nagpost po siya ng photo at may caption na Happy Monday, tapos my heart. Tapos itong photo na ito, taken ito last year. So wala siyang ipinost na recent photo niya, pero aside na uh, nagparamdam siya, natuwa at uh, ang mga followers niya at ang mga nagmamahal sa kanya dahil nagparamdam si Angel Locsin. Still pretty pa din siya kahit sabihin mong last year pa ito na kuha nila. Alam ko ito yung atang ano eh, yung uh, ano nilang mag-asawa, uh, vacation nilang mag-asawa ni Neil Arce. Uh, second photo for Angel Locsin pa din, i-share kasi ni Angel Locsin ang video na kung saan ay nakasama niya or naka, nakapag-abutan sila na ni yung bagong kasal na si Maja and Rambo sa isang aesthetic clinic na parang isa ang ano lang, ang I V clinic. At dito, binate din ni Angel Locsin sina Ma Salvador sa pamamagitan ng pag-repost nga nito na may, nilagyan niya ng caption na "They are now parents to be. Congratulations, Maja and Rambo." Ayan. Ngayon naman mga Mars, may isinare din si Maine Mendoza sa kanyang uh, Facebook page na isang pag-i-endorso ng isang telepono. Ito nga ang Vivo. Ayan, napakaganda ni Maine Mendoza. And then, tinabihan ko lang si Arjo Atayde na recent photo ni Arjo na napakagwapo at may bigote. <laughs> Talagang uh, uh, married man na talaga si Arjo Atayde. Parang uh, bihira mong makita si Arjo Atayde na may bigote mga Mars, ano? At kita mo naman sa smile na yan ni uh, Missus Atayde, parang chini-cheer niya na sana masungkit ni Arjo Atayde ang Best Lead Actor category na for Cattleya Killer ng Asian Academy Creative Awards. Sana nga mga Mars. Day one nila ngayon sa Singapore. Hindi ko alam kung kailan ang announcing, no? O bukas ba o to- tonight, hindi ko po alam. Basta uh, update na lang, update ko na lang kayo pag may nakita akong uh, bagong post ni Ma'am Sylvia Sanchez. Siyempre, nagdedepende din ako kay Ma'am Sylvia Sanchez kasi siya na ang nandoon at malimit kasi si Ma'am Sylvia Sanchez na nagsishare po talaga ng sa kanyang Instagram story. Tsaka, kaya talaga nagpapasalamat ako at kinikredit ko talaga na ang may-ari ng video, na unang video o some of this video or photos ay galing po kay Ma'am Sylvia Sanchez. And that's it, mga Mars. Thank you for watching this video. Please like, comment, and subscribe for more scoop. Shout out Armenian. Bye!